So, what's up mga ka-idol? Meron man po tayong may babahagi ngayong araw. So ang ituturo ko po sa inyo mga ka-idol kung paano mag-install ng ganitong side mirror na modification. Ayan. So hindi na po kailangan yung dati kasi ang dati po kasing side mirror ko mga ka-idol, syempre karamihan na po naman po kasi ngayon mga replacement. So mabilis masira, lalo pag hindi ni tinutupi ng madalas. So nag-stack up nung pagtupi ko, wasak. Hindi kagaya ito mga ka-idol, napakatibay. So panoorin niyo po ito mga ka-idol para mabigyan ko po uli kayo ng advice kung paano po mag-install o kaya paano po kayo makabili ng ganitong napakaganda pong side mirror. So, what's up mga ka-idol? This is Marjem TV at meron naman po tayong may babahagi ngayong araw. So ang ginawa po natin ngayon mga ka-idol is nagpalit po tayo ng side mirror. Ayan, tignan nyo naman, oh. Napakaganda naman ito mga ka-idol. Ayan. So ang side mirror dito mga ka-idol is ilalagay ko po doon sa comment section kung meron pong magtatanong. Kasi ang kagandahan kasi dito mga ka-idol, hindi po kagaya ng dati po niya. Lagi pong kasing napuputol kasi plastic po yun. At saka ito kasi sir, ayan, ito lang naman ang plastic pero ito bakal. Ayan, tingnan niyo naman mga ka-idol, oh. So mabilis lang po mag-install yan itong kukunin nyo na direction dyan. At saka ito, wag nyo nang po problemahin kasi mabilis lang ang diskarte dyan. Ayan. Itong line na dyan mga ka-idol, pwede nating papinturan o kaya lagyan ng sticker. Ayan, ikokonektado natin dito hanggang dito. Hindi ko pa kasi napa-stickeran mga ka-idol kasi busy-busy pa po tayo sa trabaho. Ayan. At tignan nyo naman dito. Ayan. So actually dito mga ka-idol, electronic ito pero ginawa ko na lang manual para mabilis. Ayan. Ganyan-ganyan mo lang kung saan ang gusto mong anggulo. Ayan. So napakatibay ito mga ka-idol. Ayan. So chrome po siya. Ayan. Yeah. Ayan oh. Yan. Tignan niyo naman oh. Napakasimple pero ang kagandahan kasi dito mga ka-idol, malaki po yung side mirror niya. Mas malaki po compare sa original. Ayan. Ganyan lang yan. Ayan. Yan. So tignan niyo naman. So kung gusto niyo pong malaman kung ano pong side mirror dito na compatible itong MB100 natin, ilalagay ko po mga ka-idol sa comment section kung sino pong magtatanong po sa inyo. Ayan. So paano nga ba mag-install ito mga ka-idol? Tara at ipakita ko po sa inyo.
So what's up mga ka-idol, ganito lang po ang pag-install ng modified na side mirror para po dito sa MB100 or 140 natin na Mercedes-Benz man o Ssangyong po yan. Yan, ganito lang mga ka-idol, no? Yan, ganito lang kabilis. So tatlong tornilyo po yan. Kagaya rin po ng dati, tatlong tornilyo. Kaya kaso nga lang po mga ka-idol, meron pang konting adjustment. So ang adjustment lang yan, napakabilis lang yan. Ito, itornilyo mo lang yan mga ka-idol. So wala kang gagalawin dyan. Dito lang gagalawin mo. Ayan. So ang gagamitin natin dito mga ka-idol, Allen wrench ang ulo. So wag pong ganito na size number 1.5 na haba. Para hindi tayo mahirapan maglagay kasi nahirapan ako dito mga ka-idol. Masakit po ang gamit ko. Ayan, tignan nyo naman. Napakaganda talaga. Kumikinang-kinang-kinang. So pagkatapos yun mga ka-idol, ligpitan nyo ng tatlo. Yan, ibalik nyo lang yung takip niya. O, narinig kayong tak. Ayun, tapos na po yun. Ayan. So tignan nyo naman po mga ka-idol itong gamit nating side mirror. Napakalinaw. Ayan. So shout out po pala mga ka-idol kay Sir Lito Mandap kasi siya po uli ang nagturo sa akin kung ano pong side mirror ito. Ngayon, gusto niyo po bang malaman? So mag-comment po kayo mga ka-idol para ililink ko po kung ano po yung side mirror ito. So yun lang po mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.